Masyadong mahaba.
Pwede naman yan, i-cut lang. Masyadong malayo kasi eh.
Naka, umabot na tayo ng seventeen seconds eh.
Oh, dito na lang tayo.
Diyan lang banda.
Ikat nyo.
Sige, doon, doon na muna banda para may ano yung range natin.
Welcome to Jewel Valley Museum, Ille Cave.
Ah, ready, ready.
Ate, diyan muna lang ako siya kasi okay, para makabulo ako ng halatang hindi ako galing dito.
Ah, sige, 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 sige.
Medyo bilis lang konti.
Diyan muna ako siyatan.
Okay, okay.
Kita ka pa naman dito. Okay, sige.
Yan.
Okay, Ron, okay, Ron.
Okay, sige. One, two, three.
Okay.
Okay.
Bilis lang.
Action!
Maambang na pagabot sa Banwa Iang El Nido. Ako si Kuya Dudes.
Saglit lang, wag kang mag, ano, wag kang mag, ano, seconds, ano yan eh.
Huwag kang mag-post.
Nag-split ka, split seconds. Ako si Kuya Dudes. Parang ano,
At ako naman si Kuya Ron.
yan.
Bababa muna ako bago ako maganon.
Pwede na lang ganyan lang. Huwag na rin yan.
Pwede nang ganyan.
Okay na, okay na yon.
Ako naman si Kuya Ron. Sabay tayo.
Isum mo na lang kasi nakita siya doon eh.
Mabuhay! Welcome to El Nido, Palawan.
Isum mo na lang kasi nakita siya doon.
Ako muna magbaba, igaganon ko na yan eh.
Ito daw dito.
Okay, sige.
Maambang na pagabot sa Banwa Iang El Nido.
Sige, sabay tayo.
Hindi, dapat siya nakabike din papunta rito.
Ako si Kuya Dudes.
At ako naman si Kuya Ron.
Gawa natin.
Mabuhay and welcome to El
Mabuhay! Welcome! Hindi, end. Welcome, diretso na end.
Welcome to El Nido, Palawan.
Okay, ulit. One, two, three. Sige nga. Hindi, yan lang yan.
Ah, di, pag-stop niya na lang dito, dito na silang dalawa, puno na lang natin ang shooting.
Sige. Sige, one, two, three. Maambon.
Maambang na pagabot sa Banwa Iang El Nido.
Ano?
Ako si Kuya Dudes.
Ayun na, hindi.
At ako naman si Kuya Ron.
Sige. Dito ka muna, kuya.
Mabuhay!
Dito ka muna, kuya.
Welcome to El Nido, Palawan. Welcome, El Nido.
Dito na lang, mag-take na lang tayo dito. Hindi naman ano yun eh. Pag hinto, pag hinto niya dito, pag hinto niya, igaganyan ko sa...
Dapat naglalakad na rin ako.
Hindi, nakikita ka sa camera eh.
Hindi, hindi, hindi. Kasi kita ka eh. Kita ka, kita ka. Igaganyan ko dito sa pagbaba ni Kuya Dudes.
Kat.
Tapos, nakapokus sa kanya yung ano, tapos ikakat natin. Tapos, ilalagay natin yung... Dito ka, Kuya Dudes ah. Dito ka. Ang, dito ka, hindi, mamaya,
Hindi, sakto yan,
Ba't di na lang
pag-park mo. Ah,
Kuya Ed, Ed,
isentro
dito, park.
Kuya Ed.
dito?
Sakto yan.
Oo.
Dito?
Yan talaga.
Yan.
Dito ang park?
Yan, dyan.
Hindi.
Ngayon,
Mahati ka sa, kailangan kasi hati kayo eh. Sa gitna na yan.
ngayon, pag nandyan na siya, okay, para hindi mahalata dito kung itong gagamitin natin. Igaganyan ko siya dito, pagbalik ng ganyan, dalawa na sila dito.
Okay.
Tapos magkakat ka, tapos dito na, dito na ako, para makita yung, hindi ako makikita.
Sige, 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 try natin, try natin.
Okay.
Ako ba dito sa may bike o doon?
Dapat, ang timing mo dito. Para pagdating, pagdating ko dito, gaganyan ko dito.
Oo, tapos kakat?
Oh, tapos para pag, pagbaba nito, dalawa na kayo ni...
Paano tong bike dito rin siya?
Sige, papasok lang ako dito.
Oh, dyan na lang.
Kahit kahit saan lang ako dito.
Kaya, kaya Ed, kaya Ed, dito lang. Ito, ito na ito ang position niya.
Dito lang banda siya sa ate banda.
Sige, dito.
Sa may bulaklak banda.
Okay, sige, dito, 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 dito.
Siya, siya ba?
Para alam ko na.
Sa bulaklak banda siya.
Yan, sige, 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 sige. Yan, sige, yan.
Sige pa.
Okay, dyan. Dudes, ha. Tapos,
Kahit saan lang ako dito, basta makasingit lang ako.
Yan, ganyan, ganyan, okay.
Yan, okay yan. Yan, okay na yan.
Oh, yan, yan, yung tama.
Okay.
Nakikita. Gitna.
Thank you,
Sa, Kuya Rod, Kuya Rod, dito ka muna, Kuya Rod. Dito ka.
Pero,
Okay. Kuya Ron. Oh.
maambang na pagabot sa Banwa ang El Nido. Ako si Kuya Dodge.
Okay, sige. Ah, uh, ganun tayo ulit.
Kailan ang start ng pasok ko kung saan banda na?
Yan ang gagawin mo, ha. Yan ang gagawin mo.
Yung ako
Ako si Kuya Dods.
Ako si Kuya Dodge.
na sa gilid, maglalakad na ako.
Hindi, gaganon niya niya.
Sige,
Ako.
Ang ang cue ko, ang cue, Kuya Ron, ay ito.
saglit, huwag ka alis.
Itataas natin dito kasi ititirahin natin yung pagbaba nun, dapat nandito ka na, magkasabay na kayo.
Ako si Kuya Dodge.
Sabihin gano'n.
Ay, doon pala.
Oh, yan.
Hindi, ganito, sir. Maambang na pagabot sa Banwaang El Nido. Angat. Pagbalik mo dalito, ako si Kuya Dodge. Ako si Kuya Ron. Ganun ba yun? O, mabuhay.
Mabuhay.
Ano?
Kasi,
Wala nang El Nido, Palawan.
Hmm?
Mabuhay na lang.
Okay, sige, sige.
Mabuhay na lang.
Sige, sige, dito ka.
cut ako.
Oo.
Ikaw na lang magsambit ng El Nido.
Cut, eh, pagbaba ko, iangat mo, tapos
Hmm.
Oh.
magsasalita pa ako.
Oo.
Maambang na pagabot sa Banwa ang El Nido.
Kasi kita kasi kita ka kanina kasi sa ano, portal.
Nakita ka sa...
Okay, kita kasi.
Okay.
Cut doon sa, angat, maambang na pag Banwa ang El Nido. Angat na yan, di ba?
Okay.
Pagbaba, nandito na siya sa akin. Nakapokus ulit ang camera sa akin. Ako si Kuya Dodge.
Ako naman si Kuya Ron, mabuhay!
Mabuhay.
Hanggang dun lang.
Pero pag, pag angat mo ng gano'n, mabilis tayo.
Oo, oh, mabibilis ako atras. Okay, sige.
Tapos, wala tong microphone, paano to?
Okay, go.
Ito na.
Huwag kang mag-alala, apat ang microphone agad nito eh.
Lakasan na lang, lakasan.
Ah, tapos nakatapat pa yung mic niyan.
Apat agad ang microphone nito.
Okay, sige.
Okay, okay.
Tama na, okay na yun.
<laughs> Bike, bike pa more.
Okay, tandaan, tandaan.
<laughs> Okay.
Wala pa kayo ron.
Camera roll ha. Take five. <laughs> Take five. Okay, camera ready. One, two, okay, action.
Pambira.
Dumikit ka eh. Dapat dito may bulaklak banda.
<laughs> Nahirapan eh. Isang pa, Dods.
Wag mo na lang i-ano, wag mo na ibaba yung ano para diretso mo na ganyan.
Isang pa.
Oo, kailangan baba eh.
Hayaan mo na lang ganyan yung
Dods,
Hindi, alam ko
ano, pambaba.
isang pa.
Okay, ang
na ang teknik.
Kung gusto mo, wag ka nang bumaba.
ang recording mo, magre-recording ka na kahit makikita ko dito.
Nakaganon ka na lang. Ha?
Oh, kasi kuko, iyan ang ilalapat ko eh.
Oh, patas, ikakat lang natin.
Uh.
Okay, sige.
Sige, muna doon ka sa may ano na yun, sa may halaman.
Hindi, para kasi na tayo kasi makikita talaga ako dyan.
Sa bulaklak ka mismo magtapat.
Hindi, ano ko na kagad yung ano. Saan?
Yan nga. Tapos dito ka banda, wag dyan.
Abante ka ng konti ah.
Dito. Oh.
Sa bulaklak.
Maambang na pagabot. Sa may halaman.
Sabi niya dito ka nga, di ba?
Bulaklak, bulaklak. Layo, hindi makuha.
Yan, dyan mo na.
Yan yan yung bulaklak.
Ba parang kanina layo, dito kanina.
May space, oh. Yan ang titingnan, oh.
Eh, kasi ito yung, ito yun siya. Yan. Para ito sa'yo, Kuya Ron, yung ito.
So dito lang ako. O papasok ako dito.
Yan,
Diyan ka lang.
Hawak na rin ako.
yan, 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 yan.
Kita ba yan dyan?
Ayan.
Ano nga? Yan.
Hindi.
Okay, yan.
Hindi kanina dito. Abante ka tuloy.
Abante ka po.
Abante ka pa.
Aban
Hindi ako dito.
Hindi. Kahit hindi ka na dumikit kuya, ano, para nasa gitna
Ikaw.
Kasi para
niya yung leeg.
Siguro dito na lang siguro ako.
makikita yung ito.
Ito makikita kailangan.
Dito na lang ako. Ganyan na lang ako.
Yan! Yan! Sakto yan.
Ganyan na lang ako.
Sakto yan.
Okay, last na to, last na, last na.
And I am Kuya Ron.
Okay, ready?
Mabuhay!
Ang inyong matang lawin.
Ang matulog.
Ito nga matangalawin.
Ang inyong matang.
And I am Kuya Ron. Mabuhay! Hello? Ay, mag... Galit siya.
Stand, stand.
Okay, camera. Kay action.
Welcome sa pag...
Maambong.
<laughs>
Okay, dyan na tayo. Dyan na tayo, dyan na tayo. Okay. Five, four, three, two, one, go.
Maambang na pag-abot sa Banwa ang El Nido.
Oh, wag ko magalaw.
Okay, ulit.
Ulit, ulit. Oh, ready.
El Nido, El Nido, okay.
Welcome,
Maambang, maambang.
Okay.
Ma'am.
Five, four, three, two, one, go.
Maambang na pag-abot sa Banwa ang El Nido.
Wala, nag-aantay ako eh.
Ako si Kuya Dods, ako si Kuya Ron.
Ah, kailangan pag ako sa'yo, nandito na rin ako?
Hmm, di ba sinabi ko pag-angat ng ano?
Ah, okay.
Kaya, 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 Ed, kaya Ed, pag angat mo,
Kala ko pag ako...
Balik agad.
Oh, hindi kaya nga kasi hindi kailangan ko oh, kailangan ko ma maano muna si Kero na nandito na.
atras ka kasi yung camera. Okay.
Ayun.
Okay.
Eh, ibig sabihin, pag ambong salama, ang akala ko, pag sabi niya ako yung sa
Hindi, hindi, hindi.
Wala pa.
Kuya Ron, saka ako papasok.
Hindi, hindi. Hindi, yung sinabi ko kanina yung, di ba pag tinaas ikaw?
Wala pa pasok. Pasok ka na.
Nandun na ako.
Oo.
Ah, sige ulit, back to zero, back to zero.
Dito na, dito na.
Hindi na, hindi na, dito na, dito na tayo.
May cut na dun eh.
Okay.
Pangit kasi.
Oh.
Okay.
Sige, ulitin na lang. Pwede na.
Ulitin na lang.
Hindi, okay na yun kasi hinto rin din eh.
Di, ala, may cut na yun. Okay na yun.
Hinto rin dito eh.
Oh, sige.
Hindi kasi yung pagka-flow.
Ganon din.
Hindi, okay rin yun.
Hindi, tinan mo.
Hindi, meron daw kasi, nakanya rin.
Okay lang yan. Ikakat lang yan eh. Okay.
Okay, five, four, three.
Oh.
Go.
Maambang na pag-abot sa Banwa ang El Nido. Ako si Kuya Dods.
And I am Kuya Ron.
Mabuhay!
Mabuhay! <laughs> Banggaan pa. Ulit.
Okay na?
Huwag ka, huwag ka muna maglagay ng ano, ng, ng comment.
Ah, okay ng reaction.
Oo, kasi damay yun doon
Ah, okay.
Mabuhay!
kasi may rest tayo doon eh.
Doon natin titingnan kasi kung
May rest tayo doon.
Okay.
Ngiti lang kayo. Huwag na.
Okay.
Okay. Okay, ulit kayo.
Post lang, post.
Last, last, last. Okay.
Saan ako titingin dito?
So, dito, dito ka muna.
Okay.
Okay.
Maambang na pag-abot sa Banwa.
wala pa. Hindi, titingnan ko Kuya Ed, masyadong, masyadong mahaba yung range nung paghintay mo na ako si Kuya Ed.
Okay, okay.
Tingnan niya, pakinggan niya.
Hindi kasi ganito ang pasok sa ano.
Sige, sige. Wait lang, wait lang.
Kasi, pakinggan niya. Basta po.
Maambang na pag-abot sa Banwa ang El Nido.
Ah, medyo.
Ganito kasi, ma...
Hindi, hindi, dito. Ito Kuya Ron.
Maambeng na pag-abot sa Banwaang El Nido.
Yan. Hindi, tama yan, tama kuya.
Pak, balik agad.
Hindi, okay, hindi, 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 tama yan. Ikakat naman natin yun siya eh.
Ah, oo, kakat nyo pala.
Ikakat yun natin. Mawawala kasi ako doon eh. Kaya yung ako si Kuya Dudes, wala na ako doon. Pag umalis na ako dito, pag umalis na ako dito, lalabas na ako dito, ang lalabas dito. Pag wala, pag nandito na ako, ako si Kuya Dudes, nandoon ka na eh, di ba?
Ah, ako si Kuya Dudes. Ito na lang.
Okay, go, go, go.
Oh, di ba?
Ulit, ulit.
Oh, kailangan mawala siya muna sa screen.
Try natin ulit.
Oo, okay. Hindi, i-ano mo na lang, i-cut mo lang. Yun ang cue doon, yung pag nawala na ako, pag, na, pag nandito na ako, ako si
Ang maganda sana kung ano,
Ako si Kuya Dudes.
Kuya Dudes, yan.
ang maganda sana, ang maganda rin sana, habang nag- pagpasok ni Kuya, ni Kuya Ron, nagsasalita na siya.
Pwede rin.
Kasi yan naman dito, sixty na.
Hindi, kasi na, dito three sixty, naka ano lang to, naka, oh, single lens lang ito, kaya pag ginanyan ko siya sa ano, pag ginanyan ko siya, dapat hindi siya makikita dito.
Ah, pero kita pa rin siya. Ano ang El Nido? Ako si Kuya Dudes. Sige. Okay, okay, go. Go, go.
Okay, sige, sige.
Okay. Okay, camera, camera ready. Action.
Go.
Maambeng na pag-abot sa Banwa Iang El Nido. Ako si Kuya Dudes.
And I am Kuya Ron. Mabuhay!
Mabuhay!
Dito kayo tumingin.
Ah, akin, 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 walang problema sa
Doon ako nakatingin.
Tama na yun, tama na yun, pero dito na kayo tumingin.
akin.
Yung pagsabi niyong mabuhay dito na kasi wala na
Oh, sa kanya na kayo tingin.
Hindi, kahit sa pagpakilala, doon man ako nagtingin.
siya.
Doon na yun eh.
Ah, okay na yun.
Oh, kasi audio na ito sa akin eh.
Yung ano, yung ano, yung kay Kuya Ron na lang.
Focus.
Yung kay Kuya Ron.
Yung, sa akin, dito ka pa nakapokus. Kasi, pero kung makikita, sige.
Tingnan niyo, tingnan niyo yung ano, tingnan niyo yung shot ng camera. Dito kayo.
Maambeng na pag-abot sa Banwa Iang El Nido.
Diyan sa akin.
Titingnan ko sa'yo.
Ako si Kuya Dudes.
Hmm.
<laughs> Dito ka na titingin, dito ka na titingin.
<laughs> Oo.
Okay, okay, go,
Hmm.
Okay,
And then Kuya Ron,
go, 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 go.
okay, okay, okay.
uh, dito ka na Kuya Ron.
Nadali ka.
Okay, okay, sige, sige, okay na, makukuha na natin.
Okay, okay. Pero tama yung intro ko.
Oo, okay, ready, ready.
Ah, yes, yes.
Pag sabi niyang ano.
Maambeng na pag-abot sa Banwa Iang El Nido. Ako si Kuya Dudes.
And I am Kuya Ron.
Mabuhay!
Mabuhay!
Okay.
Five na pala yun. Dapat itong babagal.
Woo!
Okay na?
Eh.